Ay pansit sa bilao naman ang ating lulutuin ngayong araw. Napag-isipan namin na sa kahoy na magluto ng pansit. Eh di nag-umpisa na nga magputol ng kahoy ang aking tiyahin. Naisip ko din, aba ay magtipid muna. Walang 1,000 din ang gasol, ang pagkakamahal na rin naman. Sa takot na din mapag-abutan maubos ang gasol ah. Aba ay di magtitiis ngayon sa init at usok. Ay wag niyang subukan, dati din naman niyang mangangahoy. Huy! Ay di, nag-umpisa na nga siya maggisa diyan, ano. Pagkainit ng kawali, naglagay ng mantika, nilagay ang bawang at sinunod na din ang sibuyas. Ari naman ay simpleng luto din laang, gaya lang din ng normal na pagluluto ng pansit. Hindi ko alam kung may ibang version kayo ng pagluluto ng pansit, pero ako ay kung ano lang ang aking alam, yun lang ang ginawa ko. Ang importante naman dyan ay bukal sa puso. Huy! Pero sa tunay, dati nagpapansit kami, ano, ang sahog laang noon toyo, paminta, yun lang. Aba, ay ayos na ayos na rin sa amin eh. Ay wala namang choice, aba, ay magugutom, hindi ka naman titiraan ng mga iyan. Sadyang mauubusan pag nag-ina-inarte pa. Ay di balik na nga tayo sa niluluto ko, ano, nawiwili sa pagkikwento ang babaeng aray. Oh, ipaluto na pala. Ayan na, nakikita ko na ang katotohanan ng pansit na aray. Yan, inilagay na ang atay. Ay, ang atay na iyan ay luto na naman iyan. Ay di, syempre, para laang din hindi madurog, ay di, sa huli na namin inilagay. At yan naman ay luto na. Ay di ngayon, inilipat na namin sa kawalay. Ako ngayon na naging tagahawak. Hoy, hawakan mo maigi yan kung ayaw mong sira ang iyong buhay. Sa wakas, bihon na ang sunod na lulutuin. Sa tunay, ako ay kanina pang ngalay na ngalay sa pagba-voice over. Nagiging Batanggenyo na. Ipinipilit ko namang wag ay. Ay sa tunay lang, kahirap naman pala mag-voice over. Eh, sadya naman. Ako'y pinagtatawanan na ng mga katabi ko din eh. Ay, mas malalakas pa ang tawa nila sa aking pagbo-voice over. Ay, sabi ko nga ay sila na laang din eh. Talagang ako'y nagagalit na eh. Kung inyo laang din mapapansin sa aking pagbo-voice over, ako'y natatawang nagagalit. Mabuti na rin laang at paluto na rin pansit. Nakikita ko na ang tunay na katotohanan. Ay sa tunay din laang ha. Ay mas matagal pa ho ang pinag-voice over ko din sa pinagluto ko ng pansit. <laughs> Ay sadya naman.
Ay di pagkaluto, ayan, nag-ready na kami ng bilao at saka yung dahon ng saging pinatong namin sa bilao. Tapos syempre, nag-plating na ako dyan. Ay siguro naman kayo marunong din mag-plating, ano ho? Ay pag hindi naman, ay ewan ko na. Tapos, syempre, lalagyan laang din ng kaunting chicharon sa ibabaw at samahan natin ng mga hiniwa nating kalamansi. Ay sa tunay ho, ako ho ay may mga biniling itlog para diyan. Dapat ho yun ay ilalaga at panlagay dyan sa toppings. Kaya laang ho, ay may pasok pala <laughs> kami bukas. Naisip ko, <laughs> wala na akong babaunin. <laughs> Anyways, plating na tayo guys. So, nakikita nyo na ba yung katotohanan? Sa wakas, luto na ang ating pansit sa bilao. Yun lang, paalam!